Ang Paring Itim ng Kalumpang. Sa bayan ng Kalumpang, Laguna, may isang lumang simbahan na halos 200 taon nang nakatayo. Kilala ang simbahan sa alamat ng Paring Itim, isang misteryosong pari na sinasabing nagmumulto sa simbahan at sa paligid nito. Ayon sa kwento ng mga matatanda, noong panahon ng mga Kastila, may isang paring Pilipino na labis na inapi at pinarusahan dahil sa kanyang mga paniniwala laban sa Espanyol. Binitay siya sa loob ng simbahan at mula noon, nagpapakita siya sa mga taong lumalapit sa kanyang kinalalagyan. Isang gabi, isang grupo ng mga kabataan na nagpasya na magsagawa ng isang ghost hunting sa simbahan ng Kalumpang. Ayon sa mga kwento, tuwing alas 12 ng gabi, nagpapakita ang paring itim sa mga naglalakad sa simbahan. Bago sila magsimula, nagkatuwaan pa silang magdasal, ngunit sa kanilang pagtataka, tila ba nag-iba ang kanilang pakiramdam habang nasa loob ng simbahan. Parang may mabigat na enerhiyang nakapalibot sa kanila. Makalipas ang ilang oras, sinubukan nilang umikot sa paligid ng simbahan. Sa kanilang pag-iikot, narinig nila ang mga mahihinang yabag ng sapatos mula sa likod. Nang sila'y lumingon, nakita nila ang isang lalaking nakasuot ng itim na sutana, walang mukha at nakatayo sa gitna ng pasilyo. Bigla itong naglakad palapit sa kanila, ngunit hindi gumagalaw ang mga paa nito, tila lumulutang. Puno ng takot, sinubukan nilang tumakbo palabas. Ngunit bawat pintong kanilang binubuksan ay tila nakasarado, at ang boses ng paring itim ay naririnig sa bawat sulok. "Bakit kayo nandito?" Sa wakas, isa sa kanila ang naglabas ng rosaryo at nagdasal ng taimtim. Biglang lumakas ang hangin at bumukas ang pinto. Tumakbo silang lahat palabas, nanginginig, at halos hindi makahinga sa takot. Mula noon, hindi na sila muling bumalik sa simbahan. Ngunit ang alamat ng paring itim ay patuloy pa rin buhay sa mga kwento ng mga taga-Kalumpang. Palagi nagbabantay, naghahanap ng hustisya at nagpapakita sa mga kaluluwang nagtatangkang guluhin ang kanyang pananahimik sa mundo.
Ang babae sa banyo. Sa isang malaking paaralan sa Maynila, may isang banyong kinatatakutan ng mga estudyante. Nasa dulo ng lumang gusali ng paaralan at sinasabing hindi na ginagamit dahil sa kakaibang pangyayaring nagaganap doon. Ayon sa mga kwento, noon daw ay may isang estudyante na nagpakamatay sa nasabing banyo dahil sa matinding depresyon. Mula noon, sabi ng mga gwardya, minsan ay nakakarinig sila ng mahihinang iyak o kaya'y mga kaluskos kahit walang tao sa lugar. Isang araw, isang grupo ng mga kaklase ang nagdesisyon pasukin ang banyong iyon. Si Mia, isang estudyanteng hindi naniniwala sa mga multo ang nanguna sa grupo. Pagpasok nila sa loob, wala naman silang napansin sa una, maliban sa malamig na hangin na tila galing sa butas ng pader. Napansin ni Mia ang lumang salamin sa gitna ng banyo at lumapit siya para ayusin ang kanyang buhok. Ngunit habang nagsusuklay, parang may nakita siyang gumalaw sa gilid ng kanyang paningin. Biglang bumilis ang tibok ng kanyang puso. Sa paglingon niya, nakita niyang may isang babaeng nakasuot ng puting damit, basang-basa at duguan, nakatayo sa likod niya. Tila napako siya sa kanyang kinatatayuan habang nagtama ang kanilang mga mata sa salamin. "Tulungan mo ko!" Mahina, ngunit malamig na boses ng babae. Agad tumakbo palabas si Mia. Iniwan ang kanyang mga kaibigan sa loob. Nang magkwento siya sa mga gwardya, sinabi nitong matagal nang sinara ang banyo dahil sa pagpapakita ng babaeng iyon at pinayuhan silang huwag nang bumalik. Subalit sa bawat paglubog ng araw, naririnig pa rin ng mga estudyante ang mahihinang iyak mula sa loob ng banyong iyon. May ilang nagpatotoo na may nakita silang puting babae sa salamin. Tumutulo ang dugo mula sa kanilang kamay at tila humihingi ng tulong. Ang kambal na lalaki. Sa bayan ng Santa Teresa, kilalang kilala ang kambal na sina Luis at Lucas. Sila'y palaging magkasamang naglalaro, nag-aaral, at kahit saan magpunta lagi silang magkasama. Sabi nga ng kanilang mga kakilala, parang hindi mabubuhay ang isa kung wala ang isa. Isang araw, habang naglalaro sila sa may ilog malapit sa kanilang bahay, isang trahedya ang naganap. Si Luis, sa di inaasahang pagkakataon, ay nadulas sa isang madulas na bato at nabagok ang ulo.
Agad siyang isinugod sa ospital, ngunit hindi na siya umabot ng buhay. Simula noon, naging tahimik at malungkot si Lucas. Hindi na siya katulad ng dati. Palagi nagmumukmok at bihira nang makipaglaro sa mga kalaro nila. Ngunit isang gabi, nakakita ang kanilang mga kapitbahay ng isang kakaibang pangyayari. Nakita nilang si Lucas ay naglalaro muli sa labas at hindi siya nag-iisa. Kasama niya ang kanyang kambal. Tumatakbo sila sa kalsada, nagtataguan at tumatawa. Parang walang nangyaring masama. Pero ang mas nakapagtataka, sa tuwing binibilang ng mga tao ang kanilang mga anino, palaging may sobrang isa. Isang araw, isang matandang babae ang nag-usisa kay Lucas habang ito'y naglalaro. "Sino yung kasama mo?" tanong niya. "Si Kuya Luis po," sagot ni Lucas. Nakangiti at tila walang kaba. Ngunit nang marinig ito ng matanda, natakot ito. Ang kambal ay hindi na dapat magkasama. Ngunit sa bawat paglubog ng araw, tila si Lucas ay hinahabol ng presensya ng kanyang yumaong kapatid. Mula noon, napansin ng mga kapitbahay na tuwing dapit hapon, palaging naririnig ang boses ni Lucas na parang may kausap. Sabi ng mga matatanda sa baryo, si Luis daw ay hindi makatawid sa kabilang buhay at hinahanap ang kanyang kambal para sunduin ito. Nakakatakot man, wala namang magawa ang kanilang pamilya kundi ipagdasal na sana'y makahanap na ng kapayapaan si Luis at matigil na ang di maipaliwanag na mga pangyayari. Ang multo sa lumang bahay. Sa isang liblib na barangay sa probinsya, may isang lumang bahay na matagal nang pinabayaan. Hindi na mabilang ang kwento tungkol sa misteryosong tunog at pagpapakita ng mga multo na nagaganap dito. Ayon sa mga matatanda sa barangay, ang bahay ay dating tirahan ng isang pamilyang kilala sa kanilang kayamanan at kasikatan. Subalit matapos ang sunod-sunod na trahedya sa pamilya, katulad ng pagkamatay ng anak na lalaki, aksidenteng nalunod sa kanilang balon at iniwan nila ang bahay at hindi na muling bumalik. Simula noon, walang sino man ang naglakas loob na tumira dito. Isang gabi, apat na kabataang lalaki ang nakipagpustahan na papasok sila sa bahay. Bawat isa ay may dalang flashlight at may baong tapang, ngunit ramdam pa rin nila ang kilabot habang papalapit sa bahay.
Pagpasok nila, ramdam nila ang lamig ng paligid na tila ba may mga matang nakatitig sa kanila mula sa dilim. "Wala naman dito, tara na," sabi ng isa. Ngunit bago pa sila lumabas, may narinig silang yapak sa hagdan. Dahan-dahang tumingala ang isa sa kanila. At sa dulo ng hagdan ay may nakatayong bata, nakasuot ng puting damit, maputla at nakatitig sa kanila. Nakangiti ang bata, ngunit may kakaibang lamig sa kanyang ngiti. Sinubukan nilang tumakbo palabas, ngunit tila ba hindi sila makagalaw na parang may kung anong puwersa na pumipigil sa kanila. Sa wakas nakatakas sila at nagmamadaling bumalik sa barangay. Pagbalik nila, ikinuwento nila ang nangyari sa mga matatanda at dito nila nalaman ang kwento ng batang nalunod sa balon. "Wala na kayong magagawa, ang batang iyon ay hindi na makakaalis sa bahay," sabi ng matandang babae. "Hanggang may taong pumapasok, magpapakita siya." Simula noon, walang sino man ang nagtangkang bumalik sa bahay na iyon. Ang mga yapak, mga boses, at malamig na presensya ng batang multo ay naging bahagi ng alamat ng kanilang barangay.